Dahil sa pangingialam ko, kahit papano, nakatulong kami kina Eman at sa pamilya niya.
Tapos meron po kaming nachos, sir.
Ay, sana lagi na lang ganito ang mga ulupong.
Uy, pagkain. Ay, sarap yan ah. Uy, sarap.
Oh! Uy! Si! Palinis na natapon! Ay, ano ba yan? Umupo ka muna dito. Umupo ka muna. Tigil mo dyan. Umupo ka muna dito. Umupo ka dyan. Eman, may first aid kit ka? Salamat, salamat, salamat. Patingin, patingin. Sorry, sorry, sorry.
You know this is your fault, right?
Oo na. Ito na nga, ginagamot na kita, oh.
Bakit ba kasi yung pakialamero mo? Di na lang manahimik? Bakit nga ba?
Ha?
Ba't ka pakialamera?
Sorry, sorry. Di ko lang matiis. Di ko lang matiis na makita pwedeng may magbago. Pero walang ginagawa. Walang naniniwala. O kaya baguhin, bakit hindi, di ba?
You know you can't change everyone.
Okay lang. Please deny. Quits na tayo, ah. Thank you.
Sa nakaraan.